Hello, madlang people! <laughs> Kumusta po kayong lahat dyan? <clears throat> Luzon, Visayas, Mindanao, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, sa lahat ng panig ng buong mundo, kung saan bansa ka man naroroon. Kung ngayon ay uh, gabi sa inyo, madaling araw o hapon, tanghali ba sa inyo ngayon dito po sa Pinas ay uh, mag-aalas diyes po ng umaga. <clears throat> Ayan po mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa tabing kalsada lang po ito. Dahil nag-aabang po tayo ng sasakyan patungong uh, Sibol sa palengke po ng San Miguel, Bulacan. Ayan, may kasama po ako nandun. Naka, nakaupo po si nanay doon. <laughs> Habang nag-aabang po tayo ng masasakyan ay, ay ito po, pakita ko po sa inyo yung paligid. <clears throat> Dito lang po ito sa tabing kalsada po mga kaibigan. Meron po dito mga uh, white flowers. Ayan mga kaibigan, oh. Ang ganda. Iba't ibang uh, colors din po yung ganito eh. May merong po siya pink nito. Ito white. <clears throat> Dito lang po ito sa ano, uh, may yan po bahay ng kaibigan ko yung madalas niyo pong nakikita na kasama ko sa sa aking mga vlog. <laughs> Wala po siya sa ngayon. Ay, uh, kaya nandito po kami ngayon dahil uh, patungo po kaming uh, palengke sa Sibol po mga kaibigan. Habang nag-aantay, wala po akong ay, uh, ibang naisip. <laughs> Ang magiging vlog po natin ngayon ay uh, pupunta lang po tayo sa palengke. Pakita ko po sa inyo yung pinupuntahan po naming palengke. Uh, maliit lang naman po yun. Palengke ng Sibol. Kung saan bibilang, bibili lang po kami ng uh, kung ano-ano, saging, mga ganon, mga pangangailangan, ulam, ganon. Ayan, uh, nais ko palang pasalamatan po kayong lahat mga kaibigan. <clears throat> Sorry. Uh, sa ngayon po, ay masama po talaga yung ano, lalamunan ko, medyo makate. Dahil sa ngayon ay may sipon po ako, inuubo po ako mga kaibigan. May ubo ako, medyo masama nga yung, <clears throat> yung boses ko. Medyo masama yung ano ko, yung uh, lalamunan ko. Nangangati po kasi. <clears throat> Uso yata ngayon ng ubo-ubo at saka sipon. <coughs> Excuse. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan ko dyan, sa lahat po ng aking mga viewers. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat dahil sa kahit hindi naman ako sikat, hindi ako celebrity, hindi ako uh, si Small Laudis. <laughs> Katulad ng sinasabi ko, hindi ako uh, sikat at uh, yun nga, hindi niyo ako kilala. Pero maraming maraming salamat dahil uh, napapansin niyo po ang aking YouTube channel.
Sobrang uh, nagpapasalamat po ako sa inyo. <clears throat> Salamat talaga. Ah, baguhan lang naman po ako, hindi ako po talagang, hindi ako uh, mahusay pa talaga sa paglalo la, lalong-lalo na sa pag-i-edit ng mga video. Hindi pa po ako talagang magaling. Pero pasensya na dahil <laughs> pinagtsatsagaan nyo. <laughs> Sabay ganun. Maraming salamat talaga. Isang uh, malaking karangalan uh, para sa akin yung napapansin nyo. Uh, nakikita nyo yung ano, uh, napapansin nyo yung aking mga videos. Salamat po talaga sa inyong lahat. <clears throat> Wala, Nay. Mga single yun, Nay. May ano, may, uh, may nakasakay. Hindi naman yun mga, oo, namamasada.
Oo nga, alam ko.
Ayan, mga kaibigan, wala dito.
Ay, walang dadaan dito, mamamasada. Bera.
Bihira din. Ayan, mga kaibigan, oh. Ayan. Ah, ilang kalahating oras na po yata kami naghihintay, wala pang <laughs> dumadaan. Ayan, si nanay kasama ko po. <coughs>
Ito, dalawang sakay.
Oo, oh, kaya ko yan, Nay. Kaya ko nga magbisikleta, dalawang gulong lang noon. Yan pa, tatlong gulong yan. Ang yabang. <laughs> Tatlong gulong yan, kaya ano.
Mag, magkano, magkano bang ganito?
Ay, hindi ko alam na, wala akong idea kung magkano ang ganyan. Magkano daw po yung ganyan. Ayan, yung tricycle na yan. <laughs>
Si, si ang, eh,
Single, ay yung ano, bike, marunong ako.
<laughs> bike lang pala.
Siyempre. Oh, eh, ibig ko sabihin ay, yan, tatlo ang gulong niyan. So, ibig sabihin, hindi nakakatakot imaniho. Samantalang yung bike, dalawang gulong lang.
Hindi, ang
Kayang-kaya ko patakbuhin, sabi ganun.
lakas. Ang lakas mo.
Oo. Kasi ano yan eh, yung balance lang na i-balance. Kailangan marunong ka mag-balance. Kasi kung hindi ka marunong mag-balance, eh, tumbling ka. Ayan, kinuha na po yung uh, tricycle niya nung sasakyan namin kasi nakasingle lang siya, dumating nakasingle. Hmm, sa wakas, makakarating na rin sa palengke. Anong oras na? Time check mga kaibigan, kung anong oras na. Ayan mga kaibigan, kinuha na po niya yung uh, pamasada niya, yung sasakyan po namin patungong Sibol, kinuha na po nung may-ari. Kasi dumating naka-single motor lang siya. Ayan, ay wala pa.
Ayan mga kaibigan, uh, <clears throat> sa lahat po ng mga viewers ko, sa aking mga friends, viewers, and subscribers, maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Salamat po talaga dahil uh, napansin niyo ako at <clears throat> kahit ganito lang po ako. Excuse, <coughs> sorry po. Ang sama ng lalamunan ko, makati, nangangati po yung lalamunan ko. Dahil ngayon uso po ng ubo at sipon. Ako po ay inuubo po ngayon at sinisipon po. Ayan. Ang sama po ng uh, ano ko, kalagayan ko ngayon. <laughs> Inuubo po talaga ako, totoo po, inuubo at sinisipon po ako. <clears throat> Ayan mga kaibigan, mamaya ipapakita ko po sa inyo yung palengke din na pupuntahan po namin sa Sibol po. Uh, bibili lang naman po kami ng uh, ulam, ganyan. Uh, kung ano-ano, saging, mga ganyan. Yung buhok ko wala sa ayos. Wala sa ayos yung buhok ko. Salamat po sa inyong lahat talaga. <clears throat> Sa lahat po ng ating mga kaibigan. Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming salamat po sa inyong lahat talaga. Salamat dahil uh, napansin po yung uh, napansin niyo po yung aking YouTube channel. Maraming po salamat. <clears throat> Ayan, wala dito yung ano, friend ko po. <laughs> Wala yung makulit kong kaibigan dito. Nagliwaliw. Masipag po kasi yun eh. Busy-busyhan sa buhay. Mamaya ipapakita ko po sa inyo yung uh, pupuntahan naming palengke.
Sabi ko dyan eh.